Huwag po kayong lumahok dito po sa event na ito. Baka mapahamak pa kayo dyan dahil eto nga po, gusto pa nila, nakatabon daw po yung mga mukha ninyo para daw po hindi makilala. Malay po ba natin mga idol? Kasi kung malinis po talagang hangarin, bakit po kayo magtatakip ng mukha para ipaglaban ang ating bansa laban po sa korupsyon na nangyayari dito po sa ating bayan? Hindi po ito para labanan ang korupsyon about po dyan sa flood control, about po dyan sa ghost projects. Ito po ay organisado para po magkagulo po lalo ang ating bansa. Okay lang magtipon-tipon, makilahok para po supilin ang mga korap sa ating bansa. Pero ang tanong dito at napakalaking question mark talaga, sino po ang nag-organisa nitong pagtitipon na to? Para po ba talaga ito sa ikauunlad ng ating bayan o para po sa isang taong merong mithiin na maging pangulo ng ating bansa kapag nagkagulo po lalo ang ating mga kababayang Pilipino at magkaroon po ng panggugulo ngayong September twenty-one, twenty twenty-five dyan po sa Luneta Park? Ano po ang next na mangyayari dito? It's either magdeklara po si P B B M ng martial law o kaya po pababain si P B B M, alisin po si V P Sara Duterte bilang Vice Presidente dahil sa kaguluhang ito na yan po talaga ang pakay ng kampo po ni Joma na guluhin po ang gobyerno at sila na po ang mamahala dito sa ating bansa. Sino po ang magtatagumpay? Yo, what's up mga Lods? It's Miguel Pepz T V. Welcome back po sa ating channel. Alam niyo po ba itong pagtitipon ngayong September twenty-one, twenty twenty-five, Luneta Park, Manila, mga idol? Eto po mga Lodi ha, nung nakaraan kasi nag-post ako na naghahanap po ako ng mag-i-sponsor sa akin para lumahok po dito. Pero ngayon mga Lodi, meron po akong napansin. Huwag po kayong lumahok dito po sa event na ito. Bakit mga Lodi ha? Kung akala nyo ito ay pagtitipon-tipon para po labanan ang korupsyon sa ating bansa, nagkakamali po kayo. Kung nung una mga Lodi, nawasak po yung unity team. Alam naman po natin na si B B M at saka si Inday Sara Duterte eh magkatandem ito, pero nawasak po ang kanilang samahan simula po nang naupong presidente si Pangulong Bongbong Marcos Junior Ngayong araw na ito mga Lodi, makikiisa po muna tayo sa mga loyalista dahil alam ko na po ang punot dulo ng kaguluhan na ito mga Lodi. Hindi po talaga si P B B M ang may problema, hindi po talaga si V P Sara Duterte ang may problema. Dito po sa ginawang video nito po ni Lakas Tama, nalaman po natin na pagkukonect po natin kung ano pong meron ngayong September twenty-one, twenty twenty-five. Hindi po ito para labanan ang korupsyon about po dyan sa flood control, about po dyan sa ghost projects. Ito po ay organisado para po magkagulo po lalo ang ating bansa.
Ah, ito, para magkaroon kayo ng idea mga Lodi. Panoorin nyo pong mabuti. Hindi ko po sinasabing one hundred percent na tama ako. Pero kayo na po humusga mga idol. Kung may point po ba itong papakita kong video at sa mga nangyayari ngayon sa ating bansa. I-share nyo po itong video na to. Malay nyo po, maagapan po natin ang posibleng kaguluhan ngayong September twenty-one, twenty twenty-five dyan po sa Luneta Park. Eto po muna mga Lodi, para magkaroon kayo ng idea, pakinggan nyo mabuti to ha.
Ito, ito mga sasabihin ko ngayon, ikakapahama ko. Pag ako namatay, Romualdez.
Romualdez. Pag nawala daw po ito si Lakas Tama, siya daw po ang salarin. Yan po ang sa kanyang video ha.
Siya may kasalanan nito. Ha? Yung tatakbong Pangulo ng twenty twenty-eight, huwag niyong iboto yan. Iboto niyo si Duterte.
Bakit po niya ito nasabi mga Lodi na si V P Sara Duterte ang iboto sa twenty twenty-eight? Nung una mga Lodi, nalilito po ako kung si P B B M po ba o si Martin Romualdez. Ngayon mga Lodi, one hundred percent sure na po ako na si Martin Romualdez ang nagluluto ng lahat at ito po si P B B M naman eh walang kaalam-alam sa mga nangyayari at ginagawa ng kanyang pinsan. Ano po magiging benepisyo mga Lodi kapag nagkagulo ang ating bansa? Tapusin po muna natin to para magkaroon kayo ng idea.
Ayan, sasabihin ko na lahat. Ang gal- galamay niya, sila Erwin Tulfo, Toyo, Rendon, Nico David, Makagago, at iba pa mga tao.
Ah.
Ha, nasa flip top yung iba, iba vlogger, yung iba mga kilalang tao. Ayan, sinasabi ko na ngayon to ha. Kahit ikapahamak ko pa to kasi wala na rin eh. Ipapahamak na rin ako ng isang to dahil bayaran na rin siya.
Itong nabanggit na ito mga Lodi, i-connect po natin dito po kay Martin Romualdez at saka sa isiniwalat ni Lakas Tama na ito daw po di umano si Boss Toyo, Rendon Labador, Nico David at saka ito po si Makagago, Erwin Tulfo. Yan po ang mga galamay nito ni Martin Romualdez at meron pa daw pong nasa flip top o mga rapper. Unahin po natin si Boss Toyo mga Lodi. Nag-post din po ito si Boss Toyo about po dito sa event ngayong September twenty-one. Isa po yan mga Lodi ha. Tandaan nyo po yung mga date. Sunod, si Nico David. Binanggit din po ni Lakas Tama. Sabi po dito, news, Omar Baliw got patch and Superfly leading the hip-hop fam with more rappers from the community pulling up para sa bayan September twenty-one, twenty twenty-five Luneta Park. Tama si Lakas Tama mga Lodi. At sinasabi po dito may mga hip-hop rapper. So eto pa, si Makagago. Sino po ang pupunta? Luneta Park, September twenty-one. Pinost din po niya ito. Tingnan niyo po sa kanilang mga page mga idol. Hindi po ba coincidence lang? Halos lahat po ng binanggit ni Lakas Tama, nagalamay daw po ni Martin Romualdez, eh sabay-sabay po halos nagpost na magtitipon-tipon dyan po sa September twenty-one, Luneta Park, Manila.
Hindi ko lang po nakitaan si Rendon Labador na binanggit po ni Lakas Tama. Pero yung mga rapper daw po, kasama din po mga idol. Sabi po kasi ni Shernan dito, September eleven uli mga idol. September twenty-one, tapos yung parang may tabon yung mukha na naka-ninja, tapos Philippine flag, nakaganon yung kamay. Eh, ibig sabihin niyan, dumalo doon po sa event ngayong September twenty-one. Kaya po ako sobrang nagulat dito at natakot. I-share nyo po itong video na to. Kung sa tingin nyo, tama po ba ang hinala natin na meron pong katotohanan yung isiniwalat ni Lakas Tama na nilaglag niya po ito si Martin Romualdez, si Erwin Tulfo at yung iba pa pong mga nabanggit dyan na pare-pareho po ang mga post nila ngayong September twenty-one, twenty twenty-five, Luneta Park. Nako po, hindi po yan para sa bayan ang gagawin po ngayong September twenty-one mga Lodi.
Sa bagay, malaki mag-offer yung tao eh. Eh, yun yung kaban ng bayan na pera na ginagamit sa mga influencer para protektahan ng pangkokorap.
Yan ha, bayad pala, di umano, para daw po pagtakpan ang pangungurakot nitong mga opisyal ng gobyerno na to, lalong-lalo niya dyan sa Congress. Sino ba ang may pakana, mga Lodi, ng kaguluhan nito? Di ba si Martin Romualdez ang speaker ng House? Saan nagmula po ang budget para po sa flood control at saka manumalyang pagbibigay po ng pondo doon po sa G A A, mga Lodi? Di ba mga idol, nagsimula po yan sa Kongreso rin? Sino po ang kataas-taasan dyan po sa Congress? Di ba po si Martin Romualdez? Tapos ngayon, ang nakakalungkot, walang kaalam-alam ang kanyang pinsan na si P B B M. Hindi man lang niya paimbestigahan ang kanyang pinsan na parang sa tingin ko, unti-unti na niyang binabalik kung ano pong nangyari sa kanyang ama nung trinaydor po ito ng kanyang mga kaalyado. Ngayon, tanong ko sa inyo mga idol, alam niyo po ba talaga kung sino nag-organisa nitong pagtitipon ngayong September twenty-one? Lalo na po yung mga rappers, yung mga influencers, content creators na mga makikilahok dito para labanan daw po ang korupsyon. Okay lang magtipon-tipon, makilahok para po supilin ang mga korap sa ating bansa. Pero ang tanong dito at napakalaking question mark talaga, sino po ang nag-organisa nitong pagtitipon na to? Para po ba talaga ito sa ikauunlad ng ating bayan o para po sa isang taong merong mithiin na maging pangulo ng ating bansa kapag nagkagulo po lalo ang ating mga kababayang Pilipino at magkaroon po ng panggugulo ngayong September twenty-one, twenty twenty-five dyan po sa Luneta Park?
Ano po ang next na mangyayari dito? It's either magdeklara po si P B B M ng martial law o kaya po pababain si P B B M, alisin po si V P Sara Duterte bilang vice presidente dahil sa kaguluhang ito na yan po talaga ang pakay ng kampo po ni Joma na guluhin po ang gobyerno at sila na po ang mamahala dito sa ating bansa. Sino po ang magtatagumpay? Walang iba mga Lodi, syempre ang mga anak pawis na makikiisa rin daw po ngayong September twenty-one. Sino po ba yung mga nasa palibot dito? Sila France Castro, mga Bayan Muna, mga salot ng ating bansa. Sino po ba ngayon ang kinikilala nilang leader, mga idol? Hindi na po tayo magbabanggit ng pangalan pero simula po na naging pangulo si P B B M, mga Lodi, at naging uh, speaker po ito si Martin Romualdez, lumakas po uli ang puwersa nitong kampo po ni Joma na kinikilala pong nanggugulo sa ating pamahalaan. Kaya na po bahala humusga mga Lodi kung may saysay po ba itong aking gustong ipahatid sa inyo. Ipakalat niyo po ito kung totoo man nga itong paglahok po ngayong September twenty-one ang magiging mitya po ng kaguluhan o mangyayaring kaguluhan gaya po ng mga nangyayari sa ibang bansa para daw po ipaglaban ang karapatan ng mga Gen Zs na alam naman po natin na hindi po tayo pareho ng ibang bansa na yon. Dito po sa nangyayari sa ating bansa, meron pong hidden agenda. Hindi po purely anti-corruption itong ginagawa po lang pagtitipon ngayong September twenty-one, twenty twenty-five dyan po sa Luneta Park. Kayo na po bahala mga Lodi. Kung lalahok po ba kayo, basta ang akin dito, kung sa tingin nyo hindi nyo kilala at hindi nyo alam kung sino ba talagang nag-organisa nito at ano po ba talaga ang motibo at pinaglalaban nitong pagtitipon na ito, eh sa tingin ko, wag nyo na lang lahukan. Baka mapahamak pa kayo dyan dahil eto nga po, gusto pa nila, nakatabon daw po yung mga mukha ninyo para daw po hindi makilala. Malay po ba natin mga idol? Kasi kung malinis po talagang hangarin, bakit po kayo magtatakip ng mukha para ipaglaban ng ating bansa laban po sa korupsyon na nangyayari dito po sa ating bayan? Stay safe mga Lods, hanggang dito na lang. Duterte pa rin ang pinakamagaling na naging presidente sa ating bansa.